Hi guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindnesh guys para po sa uh, simpleng dinner po namin sa Father's Day celebration. Alright? And then uh, ako po magpapasalamat sa naunang premiere ko po kung saan nagpaulan-ulan si Kindnesh. Na namili ako guys, konti lang naman eh, pero grabe guys, palipat-lipat ako dahil nga may mga uh, plano tayo sa simpleng Father's Day celebration, katulad ng pumunta ako sa mall kasi bumili si Kindnesh ng ulam. And then, syempre guys, hindi pwede na hindi ako magluto. Katulad po nito guys, carbonara. So, favorite kasi ng asawa ko yung mga pasta, yung spaghetti, carbonara, favorite niya yan. So, since kasi kamakailan lang, nagluto ako ng spaghetti. So, ngayon naman, parang pati si Kindnesh, nagki-craving din po ako ng spaghetti, uh, carbonara natin. Ayan po. So, hindi ko na siguro to, uh, ano, i-kumpletuhin lahat ng vlog ko sa pagluto ko ng carbonara dahil meron na rin po akong mga na-upload tungkol kung paano ako magluto dito sa Japan. Okay? So, konti ano ko lang po guys sa inyo. So, ayan po guys. Ngayon po is nag-init na po ako ng uh, tubig natin. Nagpakulo na po ako ng mainit na tubig para sa ating uh, pasta po ng ating carbonara. Ayan, so simple lang kaayo ang ingredients ni Kindnesh dito sa Japan. And then napakamura lang po. So iba-iba po ang ginagamit ko po na sauce ng carbonara. So sa mga nakapagsubaybay ng mga vlog po ni Kindnesh, uh, wag na po kayo magtaka guys kung bakit iba-iba yung mga uh, ginagamit ko po na sauce, no, ng carbonara. Dahil uh, tinitingnan ko po yung presyo. Ayan. So kasi guys, halos pare-pareho lang naman ang lasa. So siguro sa mga brand lang po talaga, no. Nag, gusto ko yung uh, medyo mura po. Makatipid po tayo, okay? So nasa atin na po kasi yan guys kung paano tayo magtimpla. Alright? So sa ganitong ano ni Kindnesh, dalawang ano po ng ating pasta. Ayan po, ito yung ginamit ko ngayon. Uh, dinagdag, dati kasi anim lang ginagamit ko, ngayon mas dinamihan ko, naging pito po yung ating sauce ng carbonara. Yan. So dahil nga po gusto ko po talaga creamy yung ating carbonara. Alright? And then ito po guys, uh, maglagay din tayo ng cream. Tapos bacon lang po yung panghalo natin, no. O, napakasimple lang po talaga guys at napakamurang ingredients, marami ka nang mailuto po. Okay? So kung sa ano ito guys, kung pagbasa po nito cream. So ibig sabihin creamy na siya. So wag, hindi na po natin kailangan maglagay pa ng cheese, okay? So para kay Kindnesh, ang carbonara sauce po ng Japan guys, Pwede po tayo guys, parang optional lang siya. Pwede natin lagyan ng cheese, pwede rin hindi. Ayan, lalo na po sa ma-, na may mga tao kasi na ayaw po yung maraming cheese. Alright? So, sa akin guys, kasi ano na siya, parang itong sauce kasi nila, timplado na po siya. Yan, ready, ready to made na talaga, no? Madali na lang siyang lutuin, okay? And then, so, pagluluto ko po guys ng spaghetti at carbonara, ito talaga, kung sa napansin niyo po sa mga palagi nagsubaybay sa mga vlog ko, ah, hindi po kawali ang pinang, titim, pinang-mix ko po sa pagluluto po ng ating uh, sauce po ng carbonara. Talagang ito po, kaldero talagang ginagamit ni Kindnesh. Dito ko po talaga yun ginigisa. Kasi after na maluto po yung ating pasta guys, mas gusto ko dito sa medyo maluwag. Yan. So dito ko yan ipaghalo-halo kapag maluto na po yung sauce kasama po ng ating um, pasta po ng carbonara. Alright? So mamaya guys, pakita ko lang po sa inyo lahat-lahat, no? Dahil naghintay pa ako na mag-ano yung ating ma-, uh, mainit na tubig. Ayan po, kumulo. So syempre, yung ating bacon muna ang asikasuhin ni Kindnesh. Alright guys, so since kasi bacon po yung ilalagay natin, kaya ayan po. Ang dati kasi guys, parang ani slice ko pa siya, yung parang uh, cubes, cubes siya pagka-slice. Yan. So ngayon naman is, gusto ko yung medyo mahaba, yung medyo malaki-laki po yung ating uh, gagamitin natin na bacon or ham. Ayan. So siguro mga tatlong ano, yan, mga parihaba po yung style ko, tapos ano, tatlong ano siya, slice lang. Yan. So mas gusto ko yung medyo mas ma-feel natin yung bacon, no? Okay? So, katulad po nito guys. Kasi iliit din to pag ano eh, pag titimplahan na natin. Ayan. So, ganito siya. Ayan po. So, napakatipid ng carbonara na ingredients guys. Ayan, no? Kasi yung ating ham or bacon na, na ginamit, ayan po, napakamura lang po. So, ang dami na. May apat na ako guys. Sa in-slice ko po na isang uh, bilog na pack lang po, no? Ayan. And then, ito po, ubusin po ni Kindnesh na ilagay natin. Okay? So, ayan guys. So, tapusin ko muna po ito. Maya-maya update ko po sa inyo. Alright guys. So, ayan na po guys yung ating uh, ilalagay po sa ating uh, carbonara. So, natapos ko na po yan na himay-himay. So, sinadya ko po dati kasi medyo maliliit. So, ngayon nilakihan ko po. So, parang kasi tatlo kaming kakain. Wala namang ano, walang limit. Yan. <laughs> Hindi tayo nagtitipid kasi tatlo kami. Parang mas, na, may natry kasi ako na carbonara na medyo malaki talaga yung mga bacon na ginamit niya, no, yung medyo mahaba. Mas maano mo yung lasa talaga. Okay? So, yun po. So, tinry ko lang din po ni Kindnesh. Okay? So, At mamaya-maya guys, habang hindi pa talaga kumulo yung ating tubig no para sa ating pasta. So umpisahan ko na rin po na lutuin yung ating sauce po ng ating carbonara. Dali ra jud kaayo ang carbonara lutuon. Kaya isa rin to sa mga gusto ni Kindness na inihanda no, dahil marami na, matipid pa, tapos ang bilis talaga na maluto. Right guys, so ito na po yung ating sauce po no ng ating carbonara. Alright, so napaka-creamy talaga guys. Ayan, so pinaghalo ko na po yung sauce tsaka yung cream. Ayan, so talagang yung kanyang sauce po guys, hindi, hindi mo na pwedeng, pwede pa hindi na kailangan talaga lagyan ng cream. Pero si Kindness kasi depende po yan sa mga gusto natin, sa pagtitimpla natin. And then syempre, nagluto ako ng egg, boiled egg kasi Uh, gagawa ako guys ng konting uh, vegetable salad. Konti lang po yun. Okay? So parang may pang toppings lang tayo ilagay natin sa itaas ng ating uh, cabbage na gulay po. Okay? Alright guys. So konti na lang at maihalo ko na po yung ating pasta since luto na rin po yung ating pasta ng ating carbonara. Wow! Ayan guys. So ito po yung nakaraang premiere ko no na kinuha po ni Kindness na Uh, ano natin, cake. So maya pakita ko po yan sa inyo lahat. Tapos yung ating beer. And then, may kukunin pa ako na isa guys. <laughs> Yan! Charang! Ito yung ano ni Kindness. So mamaya guys, kasi nakatago ito sa sasakyan ni Kindness sa likod kaya hindi niya nakita yung kinuha niya kanya mga pamalengke ko. So talagang bugnaw na kayo ni siya guys. Yan pag yung ice. <laughs> May yelo na to. Okay? So mamaya-maya is, i-ano ko to mamaya guys. Eh, pag-ano ko to sa table mamaya, yung ready ready na po. Para pagbalik niya, handa na po yung ating uh, surprise po para sa aking husband. Okay?
My God guys. <laughs> Lagay ko na po yung ating uh, dahan-dahan lang po, no? Kulbaan sa Kindnesh mga kakain. <laughs> Yan, yung ating pasta ng carbonara. O, diba? So, perfect kayo. Okay. Yan. Alright guys. So, paghalo natin mabuti. O, diba? Dali na kayo siya gid ihalo guys. Basta naa sa uh, kaldero lang. Yan. Dahil maluwag po yung ating uh, ginamit na kaldero. Yan. Okay. Wow. Creamy kayo mga kakain. So, ngayon guys, ipaghalo na natin itong mabuti. Yan. Oh. Ayahay kayo mag-mix guys. Okay. Luwag ba? Yan. Yan. Creamy jud kayo siya. Kung dati po guys, creamy na yung ating ginagawa no na carbonara. Ngayon po, mas dinagdagan pa ko pa kasi ng isang ano, sauce. Yan, mas marami po. Yan. Kasi ang carbonara, mas masarap po siya kapag maraming sauce, no? Wow! Tanawan ninyo mga kakain. O, diba? Sus, Ginoo. O. Kaon ba katagkanon ani mga kakain? Oh, grabe ang carbonara ni Kindnesh gyud. Diba? Diba guys, uh, kung magkain kami sa labas, saglit lang yung order namin. Diba po? So ito yung palaging ano ni Kindnesh no, na kapag may mga ganito, simpleng ano, sa bahay lang. Ano pa? Yan guys, so i-mix ko muna itong mabuti no. Kintu-kintuan na gid Kindnesh mga kakain. Uy. <laughs> Yan. O, dali ra kayo gyud. Wala rin kahago-hago si Kindnesh mga kakain. Ah. Diba? Sus. Okay. Wow. Creamy kaayo gyud. Perfect kaayo ang atong carbonara karon guys. Yan. So, okay na to guys. Luto na to. Alright guys, so ito na po, luto na po yung ating carbonara. Naihaon ko na po sa kusi, sa ating kaldero, okay? Ayan po. So ilagay natin to mamaya-maya sa table, okay? Wow, so mas ano gyud siya guys, nadako ang atong bacon karon no. Yan, kaya creamy jud kay kasi mas dinamihan ko pa ng sauce po. Wow.
Right guys, so nilagay ko na itong ating carbonara. Tapos, yung in-order namin guys na cake, madalas talaga chiffon cake para sa asawa ko po. Pero, ngayon, iba po ang request ni Kindnesh sa aking sisi Miho. Ayan, thank you talaga Miho kasi kahit ang dami niyang order ngayon guys kasi Father's Day, malakas talaga si Kindnesh. Kasi sabi ko, uh, ibahin natin, sabi ko sa anak ko, ibahin natin yung lasa, yung mas favorite ng ama mo. Ang request ni Kindnesh, ito po yun guys. Sirang! Instead po na vanilla, ang request namin, O B chiffon cake. Yan. Ito po ang na, naisipan ko since kasi paborito ng asawa ko ang chiffon cake na lalo pa at O B ang flavor. So, humot kaayo mga kakind. Ayan. So, napakaswerte ni Kindnesh, no? Ayan po guys. So, O B O B talaga. Ayan. So, thank you talaga, Miho. Ayan po. Dahil nag-grant talaga yung gusto ko para po sa asawa ko, no? So, syempre guys, kasi sa amin kasi parang palaging may effort talaga yung asawa ko. So, why not, di ba? Surprise natin kahit di naman masyadong malaki yung gastos, di ba? Yung nasa bahay ka lang katulad po nito. Napakamura lang naman po dahil nga, eh syempre, si si Miho yun, eh, sisi namin. Kaya may discount palagi si Kindnesh kapag pamilya po ang nag-order ng cake, di ba? Kaya napakalaki ko po. Okay. Hmm, kahumot mga kakain. Sigurado matutuwa siya nito kasi magulat siya na yung gusto niya na flavor O B cake. Yan. So, lagyan natin ito sa gitna. Yan. So, ito yung mga pinaggawa ni Kindnesh, no? Yung sa mga naunang premiere ko. Yan. Wow! <laughs> At syempre guys, dahil nga po Father's Day, hindi na wala sa atin ang beer. So, ito yung hinahanap ni Kindnesh. Kaya lumilipat ako ng mga tindahan. Hinahanap ko yung bucket ng beer. So, bakit kaya kapag hindi ko siya kailangan, nakikita ko siya palagi sa mga tindahan. Pero ngayon, natataka ako, hindi ko siya makita-kita. Bakit kaya? Ayan. So, buti na lang tinawagan ko yung aking sister-in-law. Ayan. Mega love shoutout Lilibet. Dahil pinahiram niya sa akin to guys, sa kanyang bucket. Mas maganda pa, di ba? Mabigat nga, oh. Tapos, higit sa lahat guys. Dahil nakalimutan ko naman bumili ng yelo. May libreng yelo na po si Kindnesh. Binigay din natin si Mio. To the rescue talaga yung aking mga sisi guys. Kaya thank you, thank you talaga sa aking pamilya, no? Supportive kayo sa mga ano ni Kindnesh ba? Mga plano ni Kindnesh. Okay? So, i-arrange ko na ito guys. Kasi, and then, ito yung mga ginamit ko na beer ngayon kasi ito yung mapainom ko sa kanya kasi favorite niya na ito. Special ito eh. Mas masarap ang lasa nito kaysa can. Okay? So, i-arrange ko muna ito.
Right guys, ito lang yung aming simple guys. Oh. So yung ating, ito yung cabbage. Yan. Tapos nagluto ako ng boiled egg kanina. Ito yung purpose ni Kindness. O, diba? Tapos yung ating chicken. Ayan. Okay. So, konti na lang yan guys. Sa parating na yun siguro sila. At sana is matuwa rin po yung aking asawa sa preparation namin ng anak ko. Yan. Simple man, pero at least, di ba? Sa O B pa lang, parang matatakam na to. <laughs> Yan po. <laughs> Okay. So, hintayin natin guys sa pagdating nila. So, yan guys. Nag-ano rin ako ng pipino. Yan. So, dumating na sila guys. So, tignan natin ano yung reaction niya. So, actually, may isda pa ako nasa ref. Ma kailangan ko pang i-slice yun, parang sashimi po. Yan. Japanese style. Mahilig kasi yan sa pagkain ng mga, ano, na Japanese. Alright? Okay, guys. Sana maging happy siya sa surprise namin. <laughs> So, hintayin natin guys kung ano yung reaction niya. Naka-standby si Kindness. Hindi niya to alam yung beer. Tinago ko to lahat guys. Ang binili ko sa kanya kanina, yung can na beer. So, hindi na yan mag-ano. Hindi niya alam na dalawa pang binili ko. Kasi masarap ito yung ano, sa bote talaga. Tapos,
Wala, oy, kay wala gidagan.
Happy Father's Day!
It's too It's too
<laughs>
Ito na ako pagdugay.
Buang daw ko mga kakain. <laughs> Uh, okay ba sis? <laughs>
Oh.
Nabuang na ko mga kakain. Okay lang.
Okay kayo.
<laughs> So kanina guys, namalengke ako, nagalit na siya kasi ba't ang tagal ko? <laughs> Hindi niya alam, ito yung hinahanap ko, yung bucket ng beer. Grabe. Nakarating ako sa aking sister-in-law. Naka-vlog yun. <laughs> Nagpunta ako sa Hakuyen Shop kanina, namalengke ako. Hinahanap ko yung bucket, wala akong makita. Kahit saan Hakuyen Shop na ako, nakarating ako ng Jusco, wala akong makita. Nakahiram ko kay Lilibet. <laughs> Para lang matupad yung ano, tapos oh, mag-thank you ka kay Mio.
Hmm.
Yes, discounted yan. O B flavor ang nirequest namin ng anak mo. Bakit?
Tura daan lagi ko.
<laughs>
Ano magbalik-balik man kami ko ni? Na, hindi pagkuhan na, lagi.
Oh, yung ice cream, maganay-ganay na.
Okay. Ayan guys, so, oh, thank you.
Thank you.
Oh, mag-greet ka muna ng mga Father's Day sa ano mo.
Ay, happy birthday.
Mga ano natin.
Happy birthday. Happy Father's Day sa lahat ng mga fathers dyan.
Yan, happy birthday. Ayan.
All over the world.
So, na, na-surprise ka? <laughs> Akala niya guys, magluluto lang ako ng carbonara. So, hindi niya alam, lalo na yung cake. Favorite mo yung O B, di ba? Yan. So, first time natin na nag-request ng O B chiffon cake kay Miho. Okay? So, yan guys. <laughs> At least success tayo, no? Nag-run talaga yung gusto ni Kindness na surprise. <laughs> Alright guys. So, ito na po yung aking mga uh, simpleng dinner po namin, no, sa celebration po sa Father's Day. Yan. So, kahit pa paano guys, na surprise naman yung asawa ko. Tanungin ko ulit, ano, na-surprise ka ba?
Surprise mo lang. Gulat ako guys.
<laughs> Nagulat daw siya guys. Ayan. So, syempre guys, marami akong hugasin. Kaya, hugasan <laughs> niya muna guys.
Hugas muna ako guys.
<laughs> Maghugas muna yung ano, walang pahinga pa rin yung Father's. Yan.
Wala pa tayong ligo guys.
So, thankful si Kindness dahil nga po, ano, ah, nagsundo kasi siya sa anak ko. Busy-busy rin po siya, no. And then kanina may bisita po siya. So, kaya hindi, buti na lang talaga may bisita, may bisita kanina. Naggawa ko yung mga surprise ko sa kanya. So, ayan po yung ating, ano guys, yung ating carbonara. Check. Yung ating O B cake. Check. At syempre, yung pinaplano ni Kindness na surprise po. Ayan, so may yellow yan guys, oh. Ayan, oh. Nilagay ko yan sa likod ng sasakyan. Kaya sabi ko sa sister-in-law ko, sis, wala akong yelo. Ayan, to the rescue naman. Naglagay siya ng yelo dyan para malamig doon sa likod ng sasakyan ni Kindness. O, diba? Thank you, thank you kayo sa aking mga supportive na mga sister-in-law. Ayan. And then, syempre guys, dahil Father's Day, ito talagang favorite ng asawa ko. Ayan. So, parang half siya na pagkaluto yung isda. Yan po. So, Japanese. Mahilig talaga siya sa pagkain na Japanese, mga gulay. So, ito na po guys. Simpleng-simple lang po talaga. Ayan. Kunti lang yung manok na ina ko guys kasi nga parang uh, may, may carbonara po kasi. Ayan. May cake pa, may gulay-gulay. Yun ang gusto ni Kindness. Umiiwas tayo ngayon sa maraming rice. Alright? At syempre, salad natin. At like, ano tayo, pang dressing natin guys sa ating salad. Alright? Alright guys, ako na po magpapaalam sa inyong lahat at maraming maraming uh, salamat po no sa panonood po at pagsubaybay na kung saan na surprise po ang aking asawa guys. So ayan, tinulungan niya po agad ako guys, naghugas agad <laughs> siya ng mga pinagamitan ni Kindness, oh, di ba? Para magsabay-sabay na kaming kakain. So ito lang po yung aking mga Ah, kunting inihandog po at binahagi po sa inyo, no, na kahit ah, hindi mo na kailangan talaga ng regalo sa Father's Day. Dinner lang po yan guys. Importante, ah, magkakasama tayo ah, buong pamilya sa pagkain at syempre malusog na pangangatawan. Ayan po. So yan yung pinaka-importante sa lahat. At syempre ako po ay babati sa lahat po ng mga ah, papa. Ayan. Happy, happy Father's Day po sa inyong lahat. Ayan po. So ako muna magpaalam sa inyo lahat guys dahil after nito kakain na po kami. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu! O bye muna! Bye!
Bye.
<laughs> Na-busy. <laughs> Trabaho na nga guys, na busy. Alright! Bye guys!